To. Oh. Magandang magandang gabi po. O more, good morning po. Magandang ano po sa inyo, Ma'am Mary Ann Bilbat. Kamusta po kayo? Ito na. Naku, ang dilim naman ito masyado. Ayan mga kapatid, no. Pasensya na, ha. Medyo medyo ano tayo ngayon, medyo uh, wala tayong boses, to be honest. Dito ako sa ano eh. Ay, sorry. Meron po ako nakausap na legit source natin, mga kababayan ko, no? This is a legit source na makukuha natin na pwede kong ibigay na info sa inyo. Hello po sa inyo dyan, Boy Alak. Ayun, shoutout Lods kay Boy Alak. Hello po sa inyo. Kamusta po kayo dyan? Alak na alak ka na ba? Ako ay nagbubunyi dito, wala akong boses. Nahihirapan pa akong ano, magsalita. Yan. Pwede tayo mag-party. Nahuhuli na si uh, uh, Son of God. <laughs> Ito na nga po. Eh, no, pag, pag-usapan lang natin to, no. Uh, personal vlog ko to dahil uh, before sila magsalita bukas. Ayan. Bukas nila ipipresenta si Quiboloy sa publiko. Ayan. Pwede ba, ayan, idol, help natin si General Torre para mapataas ang rank niya as ang P N P. Well, we don't, pwede. No. Pwede, pwede, pwede. Pero, mga kababayan ko, no, pero, eh, syempre may ano yan. Yeah, alam nyo ba kung saan nahuli si Quiboloy? Ayan ang pag-uusapan natin. Kasi yung iba, some of you guys is nakapokus doon sa mga, doon sa mga vlogger ni Quiboloy. Alam nyo, unahin ko na, no, bago ko sila, pahapyawan na natin, bago pa ako mag-content tomorrow. Kasi mga kababayan ko, nakalipat na ako ng bahay. Kung makita nyo, ayan. Andito na ako sa aking uh, bagong studio, no. Si Quiboloy, mga kababayan ko, uh, si Quiboloy, honestly, maraming ginawa. Hmm. Even, even yung mga Duterte vloggers, maraming kinupal yan. Kita nyo, napahiya na naman sila. Kain-tae na naman sila, banat bay niyan. Mga kapatid. Oh, maraming salamat po, Bolgats. Kain-tae na naman sila. Pahiya na naman yung mga vlogger. Sumuko na eh. Sumuko na mga kapatid eh. Di ba? Sa I S A P sumuko si Pastor, si Abalos ang credit grabber. Well, maganda yan. May, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng uh, lagyan natin ng ano, lagyan natin ng uh, boom to. Okay? Lagyan natin ng boom to. Lagyan natin ng, ng uh, pasabog to. Mga kapatid. J P Mendoza, kalma lang, huwag kang mag-flood. J P, huwag kang mag-flood ha.
Huwag kang magpa-flood. Okay. Huwag kang magpa-flood, J P. Lagyan natin, lagyan, lagyan natin to. Magpalechong ka na, idol. <laughs> Ito, ito, ito. Sa I S A P, sumuko si Quiboloy. Tama, I S A P. Si I S A P nakipag-coordinate kanino? Kanino? Mga kapatid, si I S A P, sum-, sa, sa I S A P nga sumuko si Quiboloy. Ang problema nito, mga kababayan ko, kanino, kanino, kanino lumapit ang I S A P? Kay, ano, Abalos. <laughs> Di ba? Sa kanya magre-report. Okay? Pag nag-report sa kanya, re-report sa presidente, pwede yun, mga kababayan ko. Good evening from Antipolo. Salamat sa pagkakahuli kay Quiboloy. Well, mga kababayan ko, ganito yan. Ganito yan, mga kapatid. Ganito yan. Ganito yan. Ganito yan. Liwanagin lang natin. Liwanagin lang natin. Sabi kasi nila, wala daw sa K O J C si Quiboloy. Alam niyo ba yung story? Mga kapatid, alam niyo yung story? Meron yung storya. Hindi alam ng iba to. Okay? Hindi alam ng iba to. Ang alam lang nila, sumuko lang si Quiboloy. At sinasabi ng mga K O J C member, tapos yung mga vlogger nila, napahiya si Torre. Meron silang tatlong pinaikot na storya. Okay? Mga kapatid, ganito. Makinig kayo. Meron silang tatlong pinaikot na storya, mga kapatid. Number one, number one, makinig po kayo mga kababayan ko ha. Number one, meron silang tatlong istoryang pinaikot. Unahin natin to, mga kapatid. Sabi nila, sumuko daw si Quiboloy ng, uh, sa, sa I S A P. Tama naman po yun. Opo, tama po yun. I S A P po ang, ang uh, humuli. At hindi pa, hindi, hindi po si Torre. Pangalawa, mga kababayan ko, si Quiboloy daw po ay galing daw po sa bundok. Mga kapatid. Galing daw po sa bundok si Quiboloy. Mga kababayan ko. As in, galing daw po sa bundok. They said, si Quiboloy galing yan sa bundok. Pinasuko yan ng gobyerno. And number three, si Quiboloy galing sa hangar. Okay? Sa hangar. Okay ah, pakinggan nyo to.
This is the story. Si Quiboloy daw wala daw sa kingdom. Pero may nagsasabi na si Quiboloy ay galing sa kingdom. Pero here is the story. Bakit nasabi, nasabi ni General Torre na si Quiboloy ay nasa kingdom? Okay, ganito. C one thirty. Makinig kayo ha. C one thirty. Lumapag sa hangar ng K O J C. What is C one thirty? Ito ang C one thirty mga kababayan ko. Papakita ko sa inyo ang C one thirty. Sumakay na ako ng C one thirty. And yung sinakyan ni Quiboloy, yun yung sinakyan ko sa Mindanao na C one thirty. Honestly, mga kababayan ko, kaya yung sinakyan ni Quiboloy na C one thirty na yon, yun yung sinakyan namin. Kasi yun ang meron ang Mindanao, mga kapatid. Okay, papakita ko po sa inyo ha. Pakita ko lang po. Parehas kami ng sinakyan yun eh. Para ano, yung C one thirty na yon, yung eroplanong malaki na yon, mga kapatid. Ito, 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 ito. Itong C one thirty flight, ah, teka. Nasaan na ba yun? Ito, ito, yan, ito yung sinakyan niya. Parehas to. Nasa ito kanina eh. Eh, sinakyan ni Quiboloy kanina. Okay? Okay? Yan po yung sinakyan ni Quiboloy kanina, mga kababayan ko. Okay ha? Hindi ko muna ipapakita ev-, everything. Ito po yung sinakyan niya kanina. Liwan-liwanagan natin. O, ayan. O, mga kababayan ko. Ayan po yun. Yan po yung sumundo sa kanya sa K O J. Ayan, five one five seven. Mga kapatid. Yan po ang sumundo kay Quiboloy kanina, mga kababayan. Okay? Yan po yun. Yan po yung sumundo sa kanya kanina. At mga kababayan ko, bigyan ko kayo ng ng ano, ng uh, hindi ko alam kung paano ko i-deliver to eh. Baka mabuking ako mamaya eh. Ano ko eh. At ang sabi nila mga kababayan ko, wala daw sa K O J C si Quiboloy. Alam niyo po ba mga kababayan, ganito po ang nangyari. Makinig kayo, ganito po ang nangyari. Meron pong sumundo kay Quiboloy. Galing po sa loob ng K O J C. Okay, ah, makinig kayo ha. Galing ho sa loob ng K O J C. At galing ho sa, liko, sa, sa loob ng K O J C, hinatid po si Quiboloy papunta po dito sa eroplanong ito.
Okay? Ayan. Hinatid po siya dyan. So it means mga kababayan ko, no? Uh, it means mga kababayan ko, si Quiboloy po ay galing sa loob ng K O J C compound. Ang sabi naman nila, from South Cotabato daw, South Cotabato daw si Quiboloy, bumaba daw dun sa hangar, tapos lumipad daw ng ganun. Impossible. Pwede mo naman direct gawin ng direct to Manila yan. Tama? Mga kapatid? Tama ba ako? Oh. Ngayon, tama, tama ba yung, tama ba yung sinasabi ko dito? Kasi kung tama yung sinasabi ko, mga kababayan ko, matindi to. So, ibig sabihin, tama pa rin si Torre, andun pa rin yung, andun pa rin yung presensya ni Quiboloy. Kasi, if we go back, mga kababayan ko, ah, talagang ano, talagang si Quiboloy galing doon sa loob ng K O J C compound. Diba? So, it means wala yung pinapakalat na natag-, nasa South Cotabato daw si Quiboloy. That's not, that, that is not true. Wala po sa Cotabato si Quiboloy. Bakit may maghahatid ng sasakyan doon sa C one thirty? Okay? Huwag nyo ngang gawin tanga ang tao. No? Kung sa South Cotabato pa lang sumakay yan si Quiboloy ng C one thirty going to Manila, hindi na bababa ng K O J C compound yan. Hindi na bababa ng K O J C hangar yan. Di ba? Mga kapatid, hindi na bababa ng K O J C compound yan kung nagkataon na ganun. Imagine niyo nga yun. Kung talagang nasa K O J C compound yan, kung talagang, kung talagang South Cotabato galing yan, example, kung sa South Cotabato galing yan tao na yan, it means mga kababayan, kung sumakay ng eroplano yan na C one thirty, hindi na dapat lalapag yan doon sa hangar ng K O J C. <coughs> Tama. Tama, excuse, excuse, excuse. Tama ako? Hindi na lalapag yan doon. Pero, mga kababayan ko, lumapag yung C one thirty sa hangar, sa hangar ng, ah, K O J C. At lumabas yung sasakyan. Nung lumabas yung sasakyan, umalis yung hangar, doon nagpicture sila Torreon, and pinost na. Ayan na. Quiboloy is captured. Sabi ko yun ng P N P spokesperson, may mga media interview galing sa K O J C compound. Yan na. Aabangan natin tomorrow because that is the big, biggest news tomorrow, mga kababayan ko. Big news yan for tomorrow, mga kapatid. That is a big news.
O, di ba? Kaya nga po ako man nasa South Cotabato, sumuko, bakit pinapunta pa ng K O J C compound? Di ba, Mama Irene? Yan yung, yan yung ano, pinakamalaking ano, yan yung pinakamalaking kalokohan na pinapakalat ng K O J C to protect the name, to protect the compound. Kasi pinasok talaga. Alam nyo nangyari, bukas, ibubulgar ni General Nicolas Torre lahat. Alam mo paano sila nasukol? Wala na silang pupuntahan. Na-corner na ni General Torre lahat. Ganun na nangyari. Kinorner niya dito, kinorner niya doon, kinorner niya kung saan-saan. Talagang, uh, tinumbok niya ng tinumbok. Kaya mapapahiya bukas yung mga vlogger. Alam niyo, hindi ako nag-content sa kanila talaga. Hindi talaga ako nag-content doon sa mga tao na yon. The reason why, mga kababayan ko, tatawanan ko kasi sila bukas. <laughs> Ano ba? Tatawanan ko kasi sila bukas, mga kapatid. Aabangan ko sila. Diba? Oo, nahuli na eh. No? Nahuli na si Quiboloy. Nahuli na. Nahuli na si Quiboloy, wala na. Aantayin ko na lang magsalita si Quiboloy. Di ba? Ang pinapakalat nila, sumuko daw sa labas ang galing sa... Sino nga pong maniniwala na sumuko si Quiboloy galing sa labas? Sumakay ng C one thirty mula South Cotabato, bumaba ng K O J C compound, tas pumunta ng Maynila. Mga kababayan ko. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Oh, ano? Ayan. C one thirty sinakyan ng tulok. Di ba? Di ba? Surrender. Sumurrender. Ganun pa rin yun. Dinampot pa rin siya. Di ba? Ng I S A P. Kasi bakit? Na-pressure na sila eh. Wala na silang choices. Sukol na sukol na sila dun sa compound. Konting dikit na lang, mas mapapahiya sila kapag si Torre, nabuking sila kung nasan sila. 'Di ba? Ngayon, job well done to General Torre. Why? Bakit? Mga kababayan ko, bakit ko masasabing job well done for General Torre? Biruin mo na, na napuwersa mo lumabas yan. Ang hirap palabasin ng pugante na yan. Napalabas mo. Napasuko mo. Ganun kalupit, di ba?
Oo. Gusto mo makita ng lubot? Bibigyan kita ng lubot. Gugutom ka ba? Oh, Robsy. Oh, mukha kang lubot. Bakit? Oh, mukha etits ka ba? <laughs> Bading ka? <laughs> Mukha kang lubot ah. Hmm. Pumasok ng mga basher. Alam nyo, yung founder ninyo si Quiboloy, huli na. Tingnan na lang natin kung magsasalita siya sa gobyerno, anong sasabihin niya, di ba? Hmm. Sabi ni Fajardo sa interview ng, ah, ah, gawa sali sa sali ng kopo, hmm, cooperation ng pulis at cooperation ng mga pulis at N P A na twenty-four hours na sumurrender kung sa loob kung sa loob ng K O J C isusurrender sila ng ano, sila may kasamang lima sila. Ayan, nako po. Ah, gulo ng message, ma'am. Sige po. Kaya good job talaga. Paulit nga po yun. Sino dito mahilig sa ano? Oy, bawal yan. Oh, ganun ba? Oh, sige. Oh, sige, bawal dito yan. Huwag mo ako kokomentan yan. Buburahin kita. Sige. Yak tawa ka. Tama ka, boss Koy. Alangan ilalapag pa, di ba? Ma'am Jane? Nakakatawa nga eh. Di ba? Let's congratulate the also the Filipino people. Mag-live ka din bukas. Yes, naka-live po ako bukas. Aabangan ko yun. Talaga. Hmm. Dampot na nga si Quiboloy. Wala nang tatakasan to. Sabi ko nga sa inyo, pakinggan nyo lang yung sinabi ko sa inyo eh. This is very common sense. Diba? Excuse me. This is very common sense. Galing ka ng South, South Cotabato, sasakay ka na C one thirty, bababa ka pa ba dun? Di ba hindi na? Oo, nahuli na. Alam mo saan nahuli? Sa hanger. Oo. Doon nagtatago ang daga. Sa hanger. Antindi, di ba mga kababayan ko? Doon nagtatago yung daga. Eh malupit eh. Sabi nila sa labas nahuli yan si Quiboloy. Nek-nek nyo, paano sa labas mahuhuli si Quiboloy? <laughs> Sa K O J C hanger. Sa, mismo sa K O J C. Yung mga sports car nga naghatid kay Quiboloy dito sa ano eh. Sa C one thirty.
Eh, mga ba-, mga, kayo, kayo, oh, ito mo yung mga basher natin. Mukha ng tanga. 'Di ba? Mga, mga, paano man masasanga-sanga? 'Di ba? O, ayan na. Padala na natin yan. Padala na natin si D C, ano. Papadala na natin yan si, ah, Quiboloy sa U S. Antayin ninyo. <laughs> No. No, eh, kanya naman ang mundo. Okay na yun. Basta uh, sinabi ko sa inyo, as is ako, yun at yun. Bukas, magla-live ako. Sana okay na yung boses ko. Pero anyway, mga kababayan ko, no, putulin ko muna kayo dito dahil bukas, no, magla-live po tayo. Abangan natin yung mga developing story nito. Pero binigyan ko na po kayo ng briefer ha, para pag-uusapan natin bukas. Okay? Binigyan ko na kayo ng ano, ng, uh, briefer, ha? O, para alam nyo na mga kababayan ko. Okay? Yari na ang U S. Parating na yung hari. Hari ng munggo. <laughs> Oh. Ayan. Yung hari ng munggo parating na po mga kapatid. Abangan nyo na po. No. Koy. Manoy, Manoy Joy T V Vlog. Koy, pasulisit kaya ako sa'yo ng pampulutan. Ay, nako. Pampulutan lang ba? Ako nga walang pulutan eh. <laughs> Pero anyway, mga kababayan ko, bukas po, ay mamaya po mga kababayan, magkita, eh, bukas po magkita-kita po tayo. Abangan natin yung developing story. Umaga-umaga, lalatag at lalatag to mga kapatid. Okay? Ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming salamat po. Binigyan ko na kayo ng briefer for tomorrow ha. Shoutout kay The Warrior. Maraming salamat po. Magkita-kita tayo mamaya ang, uh, umaga. Okay? What time please? Around ten or eleven P M. Ratra-, ratsada tayo. Okay? Magkita-kita tayo. Bye-bye. Ingat na.